So yan mga bossing, so bali sa video natin na to, so mag-share naman tayo ng conversion ng mga sukat ng ating mga tiles into square meter. So para pag nag-estimate tayo, nag-estimate kayo, alam nyo na kung paano bibilangin kung ilang tiles ang papasok sa ating mga floor area. So hindi nyo na kailangan magsukat ng magsukat ng magsukat ng marami. Ang aalamin nyo lamang mga bossing ay ang total area ng ating floor. So ito lang yung pinaka kukunin natin. Ito lang yung ating tatandaan na susukatin. Floor area, once na alam na natin yung floor area natin, gamit ang mga ito. Okay, silaw. Ah, nakakasilaw. Ilipat natin. Yan. Okay, so gamit itong ating mga formula na yan, magagawa na nating mag-estimate, magbilang ng tiles ng napakabilis. So paano? Panoodin nyo mga bossing. Ayan, so ayan mga bossing. So bali ganito yung ating ginawa dito sa ating uh, video na to. So una, kumuha tayo ng mga sukat ng ating mga typical or yung ating mga ginagamit na pangkaraniwang mga tiles. Yung sukat nito, andyan na yung ating thirty by thirty, forty by forty, sixty by sixty, sixty by one twenty, thirty by sixty at hindi na natin sinama yung ibang tiles like mga planks. So dito na lang muna tayo dahil ganun din naman yan mga bossing, no? So ngayon, sa pagsusukat natin, ang ginawa natin kasi, yung mga tiles na to, uh, kinonvert natin kung ilang square meter yung coverage bawat isang piraso na tiles. So bali, ko-convert lang natin tong thirty by thirty sa meters. So bali, magiging zero point three yan into meters, zero point three. Okay, para pag nag-compute tayo sa calculator, ang gagawin nyo is zero point three. So wag na yung thirty. Ano, so para kakunti lang yung numbers na lalabas, ito na lang yon. So bali, ang gagawin nyo, itong forty by forty, uh, magiging zero point four meters, sixty by sixty magiging zero point six meters, ito magiging zero point six times ito one point two. Okay, so ganun lang yung conversion natin. So para pag nag-multiply tayo, yan, hindi na masyadong marami yung numbers kasi pag hindi natin convert yan into meters, itong ating mga centimeter na sukat, masyadong maraming numbers, baka malito kayo, okay? So na yan, ito na yung ating formula. So screenshot nyo na lang yan. Ito, dahil ito na yung uh, total coverage ng bawat piraso na tiles na ibibigay ko sa inyo. So thirty by thirty, ang kanyang coverage is zero point nine square meter every piece or kada piraso. Yung ating forty by forty, zero point one six square meter yung kanyang coverage, sixty by sixty, zero point three six, sixty by one twenty, zero point seven two, thirty by sixty, zero point one eight. So ito yung ating total coverage every piece ng tile. So ngayon, for example, meron tayong floor area na one hundred square meter. Meron tayong one hundred square meter. Ito mga bossing, one hundred square meter.
na floor area. Ito yung ating itatiles. Okay, kaya napaka-importante mga boss, alam nyo kung ilang, uh, tandaan nyo yung mga nagpapagawa, may-ari ng bahay, kung ilan yung floor area ng bahay nyo. Nang sa ganon, pag nag-estimate tayo, hindi tayo mahirapang magsukat. Pero kung may mga plano yan, hindi nyo na kailangan magsukat ng every kwarto, every part ng bahay na ginagawa. Kunin nyo lang yung plano, kunin nyo yung total uh, floor area ng ating plano, and then mako-compute nyo na kung ilang pirasong tiles yung ating gagamitin. O for example, ito, one hundred square meter. Ang gusto kong gamitin is sixty by sixty. So ngayon, ang gagawin ko, ano bang gagawin natin? one hundred, ito yung ating formula. Pare-pareho lang to mga bossing ha. one hundred, i-divide natin. Okay? I-divide natin sa point zero point three six. O, dahil ito, tandaan nyo, kaya tandaan nyo to, screenshot nyo yan mga bossing para meron na kayong idea. Ano, meron na kayong guide. Dahil, uh, bakit zero point three six? Kasi sixty by sixty yung ating gagamitin. Ang coverage ng square meter ng isang piraso na sixty by sixty is zero point three six square meter. So, ayan, so bali ang gagawin natin, so yung one hundred, kapag i-divide natin yan sa zero point three six, ang magiging total niyan mga bossing is two hundred seventy-seven point seven pieces ng tiles. So ito na ngayon, yung total pieces ng tiles na kakailanganin natin every one hundred square meter na floor area. Okay. So, sixty by sixty mga boss, yung pinag-uusapan natin ha. So ngayon, kung gusto nyo gumamit ng ibang tiles, i-convert nyo na lang. Okay. Gagawin nyo lang naman, pare-pareho lang naman niya. one hundred, uh, i-divide nyo sa, halimbawa, thirty by thirty yung gagamitin nyo, zero point nine, palitan nyo lang yan. Dito, kuha lang kayo dyan kung ano yung gusto nyong gamitin na tiles. Okay. So ngayon, siyempre hindi pa yan dyan nagtatapos. two hundred seventy-seven, huwag nyo kakalimutan palagi yung spare. So kaya kinakailangan natin ng spare. Ano ba yung spare? Yun yung ating reserba na tiles. Lalong-lalo na kung ang gagamitin natin mga bossing ay yung may mga design, kinakailangan automatic meron na tayong spare. Isa pa, siyempre yung mga basag, di ba? Yung mga nababasag natin, hindi naman na may maiwasan na wala tayong mababasag na tiles. At syempre, yung may mga damage, minsan hindi na natin binabalik, ginagamit na. So kaya kinakailangan talaga may spare tayo. At in the future, once na mabasag na or uh, magkaroon ng damage yung ating kinabit na tiles, o kunyari two years ago na, meron tayong pang spare. Kasi itong mga tiles na ginagawa ng mga factory ay uh, napay-phase out. Kunyari, uh, ten thousand lang yung ginawa nila. Pag naubos yan, hindi na ulit sila gagawa. Panibagong design na naman. So, ganun yon. Ngayon, ang hindi lang nawawala sa design natin is yung mga plain color, yung solid color. Like white, yung ating mga cream. So yung may mga solid color, hindi nawawala sa kulay yan. Kumbaga yan yung mga regular tiles na nabibili natin. Kahit wala tayong spare, makakabili tayo. Pero mas maganda na yung may spare. Okay, so para mas maganda. So two hundred seventy-seven, gawin nyo ng three hundred pieces. three hundred to three hundred ten pieces. Okay. So every one hundred square meter, ito yung kakailanganin yung tiles sa sixty by sixty na gamit natin. Okay, gaya na sabi ko, kung gusto nyong gumamit ng ibang tiles, gamitin nyo lang itong ating formula. Okay, so ganyan lang mga boss, yung pagko-compute ng ating mga tiling work, di ba? Napakabilis, napaka-basic lang. Hindi mo na kailangan na kumuha ng metro para sukat-sukatin pa yung, uh, every kwarto, tapos multiply-multiply ka pa, di ba? O, may hirapan ka pa nun. Ito, kunin mo lang yung floor area, gamitin mo yung formula binigay ko, solve na mga bossing. And, uh, in the, ano, in an instant, meron ka na kaagad computation, estimation para sa tiling works mo. So, ganun lang. Ayun lang mga bossing. So, ayan, shoutout sa inyong lahat at sana meron tayong natutunan sa video na to.